Sa pagdiriwang ng Global Youth Day, kaisa sa temang ACT, A Community Transformed, ang mga kabataan mula sa Central Batangas two District ay nagsagawa ng iba't ibang serbisyo at gawain ng paglilingkod sa lugar ng Santa Teresita, Batangas bilang pagpapakita ng pananampalataya sa pamamagitan ng aksyon. Alamin ang buong kaganapan sa ulat ni Monica Ledesma.
Humigit isang dekada nang ipinagdiriwang ang Global Youth Day bilang pakikiisa sa pangsanlibutang outreach program ng Seventh-day Adventist General Conference na kinabibilangan ng mga aktibo at mga dedikadong mga kabataan mula sa iba't ibang iglesia. Ngayon taon, Marso dalawang libo't dalawampu't lima, ang programa ay mayroong temang A Community Transformed. Sa pangunguna ng Central Batangas two Adventist Youth Leader na si Estherlyn Aguila at District Pastor Richie Vimel, ang buong federasyon ng mga kabataan sa iglesia ay buong pusong nagkaisa sa outreach program na isinagawa sa mga lugar ng Sitio Tondo at Valencia Compound sa Saimsim, Santa Teresita, Batangas. Pinagkaloob ang mga libreng serbisyo gaya ng B P checking, massage, healthy cooking demo at pamamahagi ng mga damit at babasahin. Nagkaroon din ng konsultasyon at pagtuturo sa mga bata at panalangin.
Masaya kasi maraming mga anong natulungan dito, maraming napasayang mga kasamahan dito sa Tondo.
Bilang isang kabataan ko dito, no, ang malaking impact po talaga nito sa aking spiritual life ay nagiging um, masigla at maging masaya na nakakatulong at lalo't higit na para sa Panginoon.
Ang programa ay may layuning magbigay ng kaalaman sa kasalukuyang kalagayan ng kanilang buhay pangkalusugan, pisikal at espiritual. Hangad din na makapagbigay paalala kung paano maalagaan ang kanilang sarili para sa mas malusog at masaganang buhay.
Ang panawagan sa kabataan, tandaan natin, ito po'y hindi panawagan ng mga pastor, ito po'y panawagan ng ating Panginoon. Kagaya po ng ating pong tema ngayon sa buong taon na ito, harvest. So handa na po ang ating bukirin para i-harvest yung mga kaluluwa na handa na tumanggap sa ating Panginoon. Kaya mga kabataan, magpagamit po tayo sa gawain ng ating Panginoon.
Ang panawagan ko po sa ating pong mga um, kabataang leaders na kagaya ko po ay wag po tayong um, wag po tayong magsawa na maglingkod sa Panginoon at enjoyin lang po natin ang ating pong paglilingkod dahil sa ganitong mga pagkakataon ay tayo'y patuloy na matututo para maging isang effective na leader at maging isang um, huwaran sa ating mga kapwa kabataan.
Naipakita ang mahalagang papel ng bawat isa sa pagbabago ng komunidad sa pamamagitan ng aktibong paglilingkod at pagmamalasakit sa kapwa, naipamalas ang tunay na diwa at pagmamahal at pagkakaisa na magsisilbing inspirasyon sa iba tungo sa mas maayos at masaganang komunidad. Layuning maghatid ng balitang may pag-asa. Ako si Monica Ledesma, nag-uulat para sa H C N P News.